Calling about an inspection notice you received in the mail, please be aware that it can take up to four weeks for the inspection to be completed.
Mm. So good, though.
The policyholder is
Mm-hmm.
But this one is too big.
required to comply with the request.
What, nice?
Detailed coverage information for all Fair Plan policies can be found on our website. As our customer service representatives are not licensed brokers, they cannot advise you as to what claims may or may not be covered. A complete list of covered perils has been provided for your convenience at w w w dot c f p n e t dot com. Copies of the policy are available through the Fair Plan website at w w w dot c f p n e t dot com. It's always a good idea to make sure all parties with interest in the insured property know where they can access a copy.
Mm.
Please share this information with your escrow and mortgage
So good.
It's so good.
companies as needed.
<clears throat>
Select the Customers tab and then select Coverages Offered to view the policy. We're sorry, payments cannot be accepted over the phone. Premium payments due, leave mail to our office or
I, I need to get information.
Okay, so this is my outfit for today. Pupunta lang ako sa may ano, work ko kasi magpapa-flu shot ako kasi need namin. And then, um, jacket lang ako din nito. Pero mamaya na kasi mainit sa loob ng sasakyan. Pero, yeah. Yan, dadalhin ko. Tsaka yung purse. Then, nahulog yung key ko. Yan, so I'm leaving na. Okay, we'll see you guys later. Okay, so I'm going home na. Nabasa na naman yung kilikili natin. Okay lang yan. Uwi na ako. Oh, oops! Diyan lang kayo kasi uuwi na tayo. Ah! Okay, so uwi na ako. Tapos na akong nagpa-flu shot. Bawal mag, ano doon, mag-video, maraming pasyente. So, let's go na. Naghihintay na sa atin si Rob. Saglit lang ako doon. Kasi flu shot lang naman eh. And then, um, yeah, then uwi na ako ngayon kasi aalis kami ni Rob. Kukuha kami ng ano, ng um, eyeglass niya doon sa Costco.
So, yeah. And then, pupunta kami sa ano, movie theater, manunood. Then, yun lang yung gagawin namin ata today. Let's see. So, yeah. Then, um, so, see you at the house na. Bye! Okay. For now, andito kami sa ano, sa, um, saan ba to? Sa Red Rock.
Okay, really good.
Kasi, um, may binili lang si Rob.
Thanks, sir.
So, ayun yung mga binili niya. Hmm. Hindi masyado kita. Pero, yeah, bumili lang kami ng um, maliit na mga concrete para sa ano, may gagawin kasi sila.
So does that say four bags?
So, four bags lang pala binili niya. Yeah, four.
Okay.
So now, we're going home. Okay, so naghihintay ako ulit kay Rob. Andito siya sa may ano, sa Buena two. Andito kami sa Buena two. Ayan. So, may binili lang siya ulit. Hindi ko alam kung makakapunta ba kami sa ano, sa, um, tawag dito, sa Costco para sa eyeglass niya. And then, sa ano din niya, sa, hindi, sa movie din. Kasi busy siya eh. So, next time na lang siguro ulit. And then tomorrow, aalis siya ng maagang maaga kasi ipipick up niya yung anak niya dun sa San Francisco. Then, pupunta sila straight dun sa um, kapatid niya. So, yeah. Ako lang mag-isa tomorrow. Pero tomorrow, balik trabaho na naman ako. So, yun. Hindi na ako sumama kay Rob sa loob. Kasi madali lang naman daw siya doon. May binili lang siya saglit. Then, alis na kami agad. So, andito na ako sa bahay. Um, kasama ko si Pipi. Papunta pa lang kami sa bahay. Nasa woodshop, woodshop kami galing. Nawalan ako ng energy kasi sa flu shot. Yung arm ko walang, walang lakas. So, iniwan ko si Rob dun sa, ano, sa wood shop. May ginagawa pa siya. Hindi kami pumunta sa ano, sa movie theater. Kasi busy siya. Woo! And then, yeah. Bumili pala kami ng ano, um, melon ice bar. Isang box. Dalawa yung nakain ko. Isa yung nakain ni Rob. Oh, nakakahingal. Pataas kasi yung lalakarin eh. Oh. Baby, come here. Come. Come. Come here. Good girl. <laughs> So, hindi pa ako tapos dito. Pero may tatlo na akong nagawang box. Ayan. Pero itong last box, hindi pa tapos. Kasi, pinifigure out ko pa kung ano yung ilalagay kong iba. Siguro mga damit para hindi sila magbabang. So, yan. Pero yung apat na malalaki, andito pa siya sa labas. Yung two, four, six, seven, yung pitong maliliit, nasa loob na. Then ito na lang yung kulang, dalawa pa yung nasa maliliit na nasa labas. Kasi para maano, ma malinis ko na tong labas. Kasi napakadumi. Ang daming liligpitin. Ayan. I, um, isi-send din yan sa Pilipinas. Para yan sa welding eh. And then, yeah. Para luminis na tong labas. Malinis naman dito na part. Ayan, lalabhan ko pa yan. Yung rugs. Ito, yung, ito lang yung dito. Kasi maraming nakatambak. So, yan yung lilinisin ko. Pero first, ilalagay mo na yung dapat ilagay sa box para masend na sa Pilipinas. Ayan.
Okay. So, i-end ko na yung vlog dito. Kasi paggabi din naman. And then, um, basta nawalan ako ng energy after nung flu shot. Magpapahinga lang ako. Then, um, yeah, we'll see you guys tomorrow. Bye! Good night!
Hello, hello, hello. Good morning, you guys. It's almost uh, ten, ten na ng umaga dito. So, it's currently nine, oops, nine thirty na. As you can see, kakatapos ko lang ng ano, yung weights dun sa labas. Um, <sighs> ginagawa ko siya every morning. Uh, thirty, thirty times, no, thirty, yeah, thirty times ko siyang, um, uh, yung counting niya, thirty, every day. Wala akong na-miss. Tapos, nagko-core din ako kahit, ano, nag, um, nag, uh, papajama, nagpapajama lang ako. So, para mas mabilis. Pero, yeah, hindi naman ako nag, masyadong nag, naglo-lose na ngayon. So, gusto ko lang, um, um, mag-tone more yung, um, body ko. Kasi, um, pero ginagawa ko pa rin yung, um, fasting ko, yung intermittent fasting. Yun yung, um, naka-lose talaga sa akin ng weight. So, yeah. For, for one year, from one fifty to, uh, uh, one oh five pounds. Pero, nung bumalik ako sa, nung bumalik ako galing ng Pinas, doon kain lang kain ako kahit na nag-aano pa rin ako ng fasting, pero hindi masyado kasi andun yung family ko. Mas masarap kumain, no? And then, yeah. Pero that day, yung andun ako sa Pinas, ano, um, uh, more on, ano ako, yung bili ng materials para sa, um, uh, building ng fence ko dun sa farm yung nabili ko. Bayad dito, bayad doon. <laughs> Yun, drive dito, drive doon. Na-enjoy ko yung pagpunta ko doon sa Pilipinas. So, kita ko yung family ko, yung, especially yung son ko. Pero yun nga, yung papers ng son, ng, as, ng anak ko, eh, wala pa din. So, follow up ng follow up pa rin ako sa, ano, sa National Visa Center until ma-approve nila din, ipapasa nila doon sa, ano, sa, um, Pilipinas. Then, doon nagagawa ng, um, interview appointment. So, yeah, yun na lang yung kulang sa akin para makapunta na siya dito. Then, ano pa ba?
Yeah. Yun lang naman. So far, so good dito sa buhok ko. Um, nagandahan ako. Kahit na maliit siya. Mm, mm, sakto lang din naman sa mukha ko kasi maliit yung mukha ko. So, yeah. <laughs> Yeah, maraming may gusto, may gusto nito doon sa ano. Sabi ko, um, yung auntie ko lang nagputol nito. So, ah, magaling yung auntie ko nagputol. Pero sabi ko dito, hanggang dito lang. Tapos, niliitan niya talaga. <laughs> Pero maganda naman yun. See? Hmm? Hmm? Okay, update ko kayo mamaya. May titingnan pa ako sa phone ko. Phone ko muna yung ginamit ko.